Kaya mas maganda dito, no? Mas maga, mas ano dito, no? Maganda.
Mas maganda sana sir kung hindi pa, hindi malabo yung ano tubig.
Ayaw nga eh.
Kasi ano, kulay blue to sir. Napakalinaw din ito.
Naulan kasi.
Tapos kunti lang yung bisita dito sir.
Okay lang yan.
Lubog ang tubig. Ito yung
Mag-swim pa kami, kuya eh.
ah, ah, ah pa ano natin ah maya.
Mamaya na lang after.
Labo ang tubig.
Ano na lang yan? Magkano na lang dito?
Guys, natin. Hey. <clears throat> Mm. Dami lang ano, lamok. <laughs>
Kaya nga.
Daming nangangagat. Tayin muna natin sila, ma'am. Pagkatapos,
Pero kagapon, hindi malinaw.
ano?
Malinaw agapon yan. Oo, hindi.
Ano, may labo din pero hindi tulad ngayon.
Naulan. Ah, naulan kasi kagabi, no?
Oh, umulan kagabi. Tapos kahapon ng hapon din, umulan din sa bundok.
Ah,
Tapos doon ang galing itong tubig sa bundok.
binaba.
Oo.
Kunin. Swing ra mo, swing. Dala ra dito. Pero makaswing na sila.
Gani.
Mo pa na inyo ang bisita dito, Pod?
Mau mau pa ni?
<laughs>
Kay nanguli ko kaniya kay lubugan kay niya.
Asa man sila? Si, kisa na sobra dito?
Naro ko pa. Gay gay si kwa, makmak. Darahan to.
Ba ka na. Wait na. Wait ma'am. Wait ha. Ready? And one, two, three. Woo!
Vlog oh.
Pang panglong video ba?